isa ang Kapuso star at dating Showtime host na si Billy Crawford sa nag-aabang ng pagbabalik ng Kapamilya Noontime Show na It's Showtime. Kasalukuyang sinusunod ng It's Showtime ang kanilang twelve day suspension, na nagsimula noong October fourteen, twenty twenty-three, alinsunod sa utos ng Movie and Television Review and Classification Board, na pinamumunuan ni Chairperson Lala Sotto Antonio. Kamakailan ay nakapanayam si Billy sa kanyang show sa nineteen East tungkol dito at buo ang tiwala niyang malalampasan ng buong It's Showtime family ang challenge na ito. Aniya, "It's Showtime and that family and that community, whatever they will experience, whatever hardships or struggles, nalalampasan nila. So babalik yan, stronger, better, and we're rooting for them." Pansamantala itong pinalitan ng programang pinamagatang It's Your Lucky Day, kung saan host sina Luis Manzano, Melai Cantiveros, at marami pang iba. Samantala, marami ring pinaghahandaan ngayon si Billy at kabilang na nga rito ang kanyang upcoming Kapuso project. Hindi naman na muna nagbigay ng detalye tungkol dito ngunit excited na siya para sa kanyang bagong proyekto. Kwento nito, wala pa schedule, inaayos lang yung calendar, pero I'm gonna be part of something. I can't say now until ma-release na, pero hopefully next year. Hula tuloy ng ilan ay maggi-guest ito sa nalalapit na anibersaryo ng It's Showtime. Malay natin, sa It nga ay bumulaga ang dating host na si Jimmy Santos. Waiting for Billy sa It's Showtime, hindi nga isinasara ni Billy Crawford ang posibilidad na magtrabaho sa alinmang noontime show na umeere sa magkakaibang T V networks. Ang huling noontime show na pinangunahan ni Billy ay ang Tropang L O L na iproduce ng Bright Light Productions, ang noontime shows na karibal noon ng It's Showtime ng Kapamilya Network na umeere sa G T V at A two Z, ang Eat Bulaga na umeere sa G M A seven, at ang Eat na umeere sa T V five, dagdag pa ni Billy, "It doesn't matter, sa totoo lang, kung makakapunta ako sa Showtime, makakapunta ako sa Eat Bulaga, kung makakapunta ako kung saan man. Kasi yun yung promotions namin para sa mga proyekto namin."